Sa oras na ito mga katropa, mag-trade tayo ng ihi ng pambot. Ayan siya mga tropa. So ayan siya mga katropa, pumasok na. Pero medyo masikip pa ng kaunti. Okay. Lami, lami, lami. Para mo,
Dok-dok mo rin ang kuwan mo masikip.
tama, oh. Okay.
Okay na. Lagi na magdito.
So medyo masikip pa mga tropa. Kailangan pasadaan ng mga isa o dalawa, okay? Ah, shout out kay Jeffrey, taga-Bago, yung Tornero. At saka kay Gerard,
Ah, Gerard.
taga-Lios. So, ang ginawa mga tropa, nilaliman pa ng bagya, okay? Makinig kayo ha. Nilaliman pa ng kaunti. <laughs> Masikip pa eh. Ganyan ang pag-trade ng ihi ng pambot. Para ito sa mga beginners. Yung mga magagaling na dyan, hindi nakasali. Simple na kayo. <laughs> Para ito sa mga baguhan. Yung mga medyo magaling na, huwag nyo na akong ibabas. Pambihira kayo eh. Binabas nyo parati, pero okay lang yun. <laughs> Lahat, sa lahat ng shout out, sa lahat ng mga bashers ko. Lalo, lalo yung si ano, si Neil Elionterio. Neil, shout out. <laughs> Ikaw ang number one kong basher. <laughs> So, ang ginagawa mga tropa, dahil masikip, nilaliman pa ng bago. Okay. So, tama yan, lagyan nyo ng live center. At saka lagyan nyo ng center drill. Yung butas sa dulo. Pag hindi nyo lagyan ng butas sa dulo, mababali yung pasok yung tubig sa ilalim. Mabalot yun. So, ang live center, ito yun. Ito yung pinakatukod niya. Paniguro na hindi titikwas o papasok yung tubig sa ilalim. Okay.
Ay, kamay Jo. Salamat. So mga tropa, mayroon pa akong tagabigay ng kape. <laughs> Ito yon. So ayan na po yung pala. Pinapasok yung pala. Kailangan sa kanya mga tropa, smooth. Okay. Kailangan ng pala smooth. Kasi pag matigas, magreklamo yung may-ari. At saka pagka medyo masikip yan mga tropa, hindi pwede masikip yan. Alam mo kung bakit? Doon sa laot, sa dagat, wala silang mga gamit. Kinakamay lang yan. Okay. So dapat talaga yan smooth. five eight. Ang thread niya mga tropa is five eight by eleven. Standard yun. Unified National Code. English. Okay. So dahil medyo matigas naman yung pala, yung pala pinadaanan ng hantap na five eight din. Ayan siya mga tropa, ayan siya. Eh kasi nga, tigas yung ano, parang naoblong yung butas ng pala. Napapalo. Yun ang gamit na doon, pamalo.
Hindi pa naman sunod. Ay, kadito. Walhon eh. Walhon. Katong ko. So, dahil ang gamit nila mga tropa, martilyo. So, dapat medyo maluwag lang yung bala. So, dahil na-oblong, sa kapapalo, padaan ng hantak na five eight by eleven. Shout out kay Robinson Rivamonte ng Pangasinan. Son, shout out. Sobrang talagang totoo mga tropa. Dahil sa kapapalo, yun ang pinakatos nila doon sa laot, sa dagat. Martilyo maliit. Kita bakal na, kaprasong bakal. Tubo. Okay. Tigas, ano? Naoblong siya, gawa-gawa ng kapapalo. Okay. Matigas talaga. Gawa na naoblong yung butas. Ngayon, pag yung nail ang sunod natin, liliit yun, hindi pa rin papasok yan. Kaya ang best solution is, padaan niya ng five eight na hantak. Shout out kay Calves, Lord ng Pasig. At sa Richard Pereira ng Pasig also. Richard, shout out. Grabe tigas mga tropa. Diba? Tigas talaga. Tumutunog pa eh. Ibig sabihin, malaki yung oblong. Oblong talaga siya.
Grabe. Ang tigas talaga. Ibig sabihin niya mga katropa, nasobrahan niya sa palo. Kita mo naman, puro pukpok ang inabot eh. Grabe, tigas ah. At saka ang stainless mga katropa, medyo makunat yan. Kunat yan. Pag sa English ba, ductile. Kunat. Hindi siya matigas, makunat. O para sa kaalaman nyo ha, ang English na makunat ay ductile. Hindi siya matigas, kunat. Yan ang stainless. Okay. Grabe ang tigas. Ngayon, isusukat yan ni Jeffrey. Okay. Okay na din. So, pasok na pasok na mga tropa. Okay. So, medyo pumasok na. Bagamat maganit, pumasok na siya. Okay. Okay, pasok na. Okay. Pero medyo masikip pa rin mga tropa. Lagyan mo ng konti, langis. So, lagyan natin ng lubricant, pampadulas. Shout out kay Sir Paul Pipiton ng London, England. At kay Sir Alonso Matos ng Colombia. Sir, shout out sa'yo.
Yun, pasok na mga tropa. Kaya kailangan na pala ng pagtuklas. Okay, kita nyo. Pumasok na siya. Wow. May eh, may gasolina eh. So, bagamat medyo maganit mga tropa, pero pumapasok. Oy, sa lahat ng mga beginners, yan yun. five eight by eleven. Okay. Tapay na natin sa loob. Tapay natin yan. Tapay natin yan.
Papay natin mag-isa.
So, alis lang. Tangan lang natin araw. So, okay na mga tropa. Pasok na pasok na. So, kung may natutunan kayo sa video natin ito, paki-like, share, at subscribe po. At pakipindot na rin po yung notification bell para ma-update ko po kayo sa susunod pa mga videos.
May nakita tayo.
Maraming maraming salamat po.
Mama ni tayo.